Naghahanap pala tayo ng air compressor. Yung handy lang, magaan at hindi mahirap buhatin. So naghahanap tayo ng thirty liters. So ito na nga yung nakita natin. At siguro maganda ito. At mag-order na po tayo ngayon guys. Sa wakas, nandito na yung in-order natin galing sa TikTok. three days lang siya dumating na. So panoodin natin guys para kung gusto nyong bumili ng ganitong compressor ay magkaroon kayo ng idea. Ito pala gagamitin ko to sa pag-home service. Kaya bumibili tayo ng mga gamit para kapag tayo po mag-home service ay kumpleto tayo ng mga gamit, hindi tayo nanghihiram at hindi nakakahiya sa mga customer natin dahil may mga gamit. Although may mga gamit na ako pero mga malalaki pang shop, pero ito po piniprepare po para po sa home service. So kapag kumpleto na, magsisimula na tayo. So yan guys, yan po yung filter na kinakabit natin, yung handle niya. So napakagaan lang nito guys, napakaganda, thirty liters eh. Tamang-tama lang tayo, hindi ka mabibitin. Yun, kita nyo. Pwede dito kapag nag-home service tayo, ang mga air cleaner, pwede natin siyang hanginan, or yung, yung filter sa cabin, pwede natin siyang hanginan, o saan pa man. Maging po sa mga preno, kapag naglinis tayo, may panghangin tayo. Kaya pagsugod natin, iba na talaga yan pag may mga gamit tayo para maganda yung trabaho natin, pulido, malinis, para naman hindi nakakahiya sa mga customer natin na nagbabayad ng tama. Kasi sinisingil natin sila ng tama, kaya nagbabayad din sila ng tama. Kaya kailangan natin ang mga gamit na talagang quality, gamit na hindi tayo mapapahiya. So katulad nga po nito,
Tignan natin ngayon, zero. At try natin isaksak. Zero siya. Meron siyang switch dito. So, yan po. Tignan natin yan dito. Dito sa compressor niya.
Maingay lang to, may problema. So, nag-off siya, automatic off. Subukan natin to. So, andar siya. Tapos yung dito, maandar. Yun guys.
So guys, finally, meron na tayo ito. Malapit na tayo mag home service. Halos kompleto na rin tayo ng gamit. Napakaganda nito guys. So, kung may plano kayong bili, smooth, tahimik siya. At madali siya mag-full, <laughs> madali din maubos. thirty liters pala to. So, panalo. Ayos na ayos. Hmm? Napakagaan. Talagang ano siya, handy. So, sabi ko lang, panalo.